Ito na. Ito na si Explorer two fifty version two. Unang sabak sa rides. At uh, napasubo sa maputik at uh, madulas na daan. So okay naman guys, ang uh, patakbo lang natin kanina nasa sixty. Pinaka mabilis. Hindi naman tayo nagpapatakbo ng uh, sobrang uh, tulin. So dito na nga tayo sa Abuan River. Ayan, ito yung uh, Abuan River. Ito yung uh, dinarayo dito sa bandang Ilagan. Ayan. So yan yung mga cottage. Ayan, pagpasok nyo rito sa Abuan River ay uh, meron kaagad twenty pesos each na babayaran para sa entrance fee. And then another uh, bayad kung kayo ay magrerenta ng mga cottages. Ayan, so marami silang cottages dito. At ito nga yung ating uh, tinutungtungan ngayon ay ang kanilang mga balsa. Ayan. So sa mga gustong uh, magbalsa, pwede nyong rentahan itong mga balsa nila. At uh, kung pwede, kung gusto nyo rin uh, magbangka, uh, may mga bangkero sila rito. Marami silang bangkero dito. Pwede silang uh, maghatid o magsakay ng mga pupunta sa dulo. Ayan, ito yung mga bangka nila. Ito nga pala ang aking mga pininsan, si Insan Rick, Insan na uh, Mike, at si Insan Pogi. <laughs>
Ah, sa YouTube ah. Eh, kahit na eh.
Ayan.
Kung friend siya si Japong eh.
Eh, wag, wag, wag. Wag lang, wag lang ikwan.
Oo nga.
Wag lang itatag.
So ito yung mga bangka nila guys. Maraming uh, bangka na pwedeng uh, masakyan kung gusto nyong mamangka.
Eh, nakadagka rin.
Ayan. So dito tayo sa silong ng tulay.
Okay, ito,
So marami silang mga uh, cottages doon sa dulo hanggang doon yan.
Nagnato ka ba, ma...
So pwede nga mag-park uh, dito yung mga may four wheels. So ito yung uh, dinarayo dito guys. Sobrang uh, linis at uh, malamig na tubig.
Yung mga kita natin na karayan ke.
Ayan.
Kilala mo yung naging jowa ko dati na taga Ilagan, di ba?
So meron pang uh, mangilan-ngilan na cottages doon.
Nagtitinda ng dyaryo dati.
Dati sobrang dami din cottages dyan sa, sa baba na yan.
Yung taga Ilagan na pa, Batangas.
Pero tinanggal yung iba. Nilipat yata dito lahat.
Yung, yung magkakasama tayo sa...
Para siguro minsanan na lang.
Diyan lang din sa kanila sa taas.
Ayan po ang uh, Abuan River. Sa mga gustong uh, mag-outing kasamang pamilya, kasamang mga barkada, kasama ang iyong mahal sa buhay or ang iyong girlfriend, magsadya lamang dito sa Abuan River,
Eh, hindi ba to?
Ilagan, Isabela. Ayan. Sobrang ganda nitong uh, lugar na to, guys.
School ko diyan tayo ni Agis, hindi mapang
Hmm.